Kagigising ko lang. At may dumating daw dito mga taga Benguet. So, ewan ko. Kape muna ako. Tingnan natin kung sino yung dumating. Taga Benguet daw. Kwarto ng katulong. Tim, sino yung dumating dyan?
Mga bata boss ni ano, Mayor Mayor kami.
Major Fermin o Mayor Fermin? Saan nakalagay?
Hindi ako sa garage.
Dumating daw yung mga taga Kapangan Benguet. Ah, siya kukuha ng wheelchair. Oh, andito pala yung mga Igorot. Oh, Mayor, bata mo ba to? Up. Oh, ayan oh. Mga Igorot to. Okay na na. Imbaw na kayo ni Kwa? Ah, ni Mayor. Oh, alagay, oh, ha. Say hi muna para sumikat na kayo. Okay na na ka. Oh. Hi kung kunayo mo ta. Oh. Anong logan nyo?
Ano si...
Eh, kargayo ko doon ah.
I-receive mo to ah.
Oh, ayan,
Bon.
ipare-receive na ni Edo Bedong yung huling balance ng wheelchair para sa mga taga-Kapangan Benguet.
Alright. Okay, receive nyo. Dito, dito kayo. Dito.
Oh.
Print name, signature.
Oh. Magpaspasensya ka na, Mayor Permentan eh. Amok kad nga batam dagitoy. Kunak lang no hold up nga. Imay dito'y balay. Nang kayon.
Nasa 11 pa 11.
Alpasay.
Kumain na ba? Pinakain ba sila?
Pinakain ko na, boss.
Ah, kumain naman pala.
Siyempre, alaga natin yan.
Ito problema kat awang pilikpikan nga maipakang ko kanya yo.
Okay, so ito, <clears throat> bigyan nyo kay Mayor.
Ay, sige, sir.
Oo.
Ang pagtakabit, nalipatan mit ay han nga mapajay
Oh, kay kargayon ah. Ha?
jay gulay kumang ni.
Ang mga gulay. Bibigyan daw nila ako ng gulay eh.
Pero
Okay, karga nyo na. Dahan-dahan, may bukas dyan na isa at baka mahulog.
Dito tayo, dadaan. Buksan ko.
Ah, dyan na dadaan. <coughs> Oh, ayan yung mga taga Benguet. Hahakutin yung wheelchair at ito yung kanilang sasakyan. Oh, ayan yung kanilang sasakyan. Ay, bagong gising ako eh. Pasensya na, tinanghali akong gumising. Sasakyan ng karne yan ah.
Oh, boss, kanina pa eh.
Dumating ba dun yung ano, yung Euro TV? Si Danilo Mangahas?
ay kapon sir.
Ah, oh, bata natin yun.
Oh, meron sir.
Puta, pabibigyan ko ng award si Mayor. Agpasyarak to jay. Ibagam kanya na. Para sa Peña Blanca, Cagayan.
Yes, boss. Bukas. Wala silang pasok ngayon bukas, sir.
Ah, sige.
In-order ko na.
Oh. Ayan na. Oh. Ito yung sasakyan ng mga taga-Kapangan Benguet. Mga magagaling na driver yan.
Oh, boss. Pero ako yan.
Hmm?
Magagaling driver naman.
Parang binili yata ni Mayor Fermin sa sasakyan na to, bagong-bago ah. Ah. Ayan ang problema. Kakasya kaya?
Kasi, boss.
Kasya, no? Pero saktuhan, no?
Saktuhan na.
Oo, oh, ayan, laki eh.
Problema na.
Oo.
Masyadong bulk.
So, ayan mga kapatid, nakita nyo naman, even on Sunday na supposed to be nagpapahinga ako, what I did is, eto, magpapadala tayo ng wheelchair sa Benguet. Kasi ganyan tayo mangako eh. Pag nangako ka, kailangan tuparin mo. Pag nag-commit ka, kailangan tuparin mo. So, ayan. O, kasi para ano. Oh, ayan sila. Oh. Bulky ang wheelchair, ano? Magaan naman yan. Kaya lang, bulky lang talaga.
17 kilos, boss.
70 kilos sa isa?
Kasama box. Ang net nito, 15 kilos. Ngayon, kapag inupuan mo na <laughs> at naipit ka, <laughs> mabigat pa rin.
Ang bigat pa rin. Ay. Magaan naman yan.
Kaya tapos patungan mo lang para malaki.
Yung isa, 23 kilos. Ito. Ayan.
Oo nga, no?
Oo.
Yung kahapon yun, na replacement.
Okay. Oo. Hindi, wag nang patungan. Okay na yan. Ayan, ayos na yan. Ayos. Ayos, ganyan na lang.
Wala lang, oh.
O, yun. Kasya naman yan. So, you see, even na sunny day, o pa, na dapat eh, I have to, dapat ngayon kasama ko yung anak ko. But ito na yung buhay ko eh. Yeah, this is my life. So, linggo po. At natutuwa naman ako dito sa mga taong dumating na to na, alam mo yon, na kahit na pahinga nila, inuna nila yung serbisyo. Ma'am Lorna Richadores Rutherford, Johnny Cabigat, at Gigi. Okay, shout out. Ayun. Kanina pa ba sila? Dapat ginising mo agad daw kanina.
Ah, 10, 3.
Ayun.
Nakatulog na.
Ah, ganun. Kakatulog ko lang pala nung dumating sila. Sabi ni Missy Grace, Missy Grace, please, meron humihingi ng help sa iyo sa YouTube. Isa sa mga solid supporter and defender mo. Nag-ask ng tulong para sa kamag-anak niya na nasunugan ng bahay. Na ngayon po, nasa evacuation center lahat. Nag-comment na po kami sa YouTube last night. Ah, wala ako last night eh. Ay, pagod na pagod ako. Mamaya, titignan ko. Pag nabasa ko yan, Missy Grace, tulungan natin. Bakit ang hindi? Yes, maaga ako mamaya. Siguro mga 9 na. Magla-live na ako. May meeting lang ako sa around 6 to 7. Okay. And then 9, nandun na ako. Ayan. So, tingnan ko lang dito. Tingnan ko lang kung may karga na. Konti na lang. Ayan na. So, ayun.
Taga-Kapangan, ha? Yung mga taga-Kapangan Benguet, you are very lucky. You have the mayor who's thinking. Ah, lagi niya iniisip yung ano, yung kapakanan ng lagi niya iniisip yung kapakanan ng mga puro ano naman yan. Oh. Ba. Ah, para hindi umuho. Oo, oo, oo. Oh, yan, tama. Oh, ayos na yan. Okay na. Nawala na yung mga... Oh. So, Mayor Fermin, see you when I see you. Okay? <coughs> Alagarod, nangang kaya na. Very good. Oh. So, hindi na ako magtatagal, mga kapatid. At binidyohan ko lang yon para makita nila na, alam mo na, na nakuha na po yung mga wheelchair dito para sa lalawigan ng Benguet sa municipality ng Kapangan. Subukan ko kayong bisitahin one of these days, Mayor. Medyo busy lang ako ng konti ngayon at alam nyo, maraming naka-schedule na humanitarian. Minsan nga hindi na ako nakakaakyat ng what do you call this? Ng YouTube katulad kagabi. At nga pala kay Ross Martan, okay? Natutuwa ako dahil very successful ka. <laughs> Ah, naaalala ko na naman to. Okay. May message sa akin si Ross Martan. Nagpasalamat siya, naging successful siya, at meron na raw siyang 20 million followers sa TikTok. Okay. O, gawin natin 30 million yan. Ha? Si Ross Martan, yung batang yan is marunong makaalala ng mga taong tumulong sa kanya. Eto, bago Ross Martan. Mga wheelchair ngayon, wala akong bigas. Ah, sandali, sandali, huwag mo isarado.
Oh, eto, Rosmar. Nagpadala ako ng ang total is 80 na wheelchair sa lalawigan ng Benguet. Dahil successful ka, yung mga susunod na munisipyo, ikaw ang mag-donate ng wheelchair.
Ayun.
Ayan. Sikat yun. Follow nyo yun, yung Rosmar Tan na yun. Ha? Nag-message kasi, nag-reply sa akin.
Ah.
Nagpasalamat. Mabait na bata. Sabi ko, ako, I started over again kasi matagal ako nawala. O, yari ka, Rosmar. <laughs> Dapat hindi ka supot. <laughs> Ay, hindi magiging supot to, babae ito eh. Oh, pero successful eh. Successful. And then I like it, ha?
20 million.
Oh.
It's 20 million.
You see, eto last batch na to na pinadala ko ng Benguet. Marami ako naka-schedule na mga lalawigan ngayon. Ang gusto ko sana, eto yung plano ko. Wala naman tayong pandemic ngayon, but ang gusto ko sana lahat ng with disabilities na walang capacity bumili ng wheelchair. Gusto ko matulungan sila.
Yun.
Now,
Yun.
ang gagawin mo ngayon, maghanap ka ng bayan na maraming pilay at <laughs> bigyan mo ng wheelchair. So, and the people will support you more as long you do it wholeheartedly in the so-called name of humanity. Alright? So, hanggang dyan na lang. Okay? Rosmar, alam ko makikita mo to kasi friend tayo sa Facebook. At open ang messenger natin. See you.